Ay paghahanda ng simbahan para sa Kwaresma, ang Semana Santa, sa paghihirap, kamatayan, pagpapako sa krus, at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Ito po ay isinagawa ng PPC, Parish Pastoral Council, sa pamumuno ng ating Parish Priest na walang iba kundi si Father Jefferson Agustin, OFM Capuchin, Rector of this church.
Yung mga santo ho ba na yan, eh, saan po galing?
Ay, yung mga santo na yan ay mga alaga ng mga tauhan dito sa simbahan at yung mga iba po, hiniram din nila po sa iba't ibang simbahan. Alaga po ito ng mga kabataan dito at ng mga member ng National Shrine of Our Lady of Lourdes.
Alaga nila itong mga santo na ito. O para maalala natin na itong Kwaresma na ito, ipinaghahanda ating sarili. Paghahanda para sa ganon ay, ano man tawag doon, ihanda natin ang ating sarili na pagbalik loob sa Diyos. Tsaka itong mga santo na ito, para ipaalala sa atin na itong mga santo na ito ay ibinigay ang kanilang buhay para sa Panginoon. Pinagsakripisyo ang kanilang mga buhay para sa Panginoon. Ganun po.
Bilang paniniwala.
Bilang opo. Yan, bilang isang Katolikong Kristiyano. Sa susunod, pabasa. Imbitado kayo, opo, magpapabasa dito.
Monday may pabasa.
Tapos sa Biyernes po, meron tayong tinatawag na Kumpisalang Bayan. O, pagkatapos po, sa Biyernes din, meron tayong Station of the Cross. Paligid lang po ng simbahan.
Paikot.
O, paikot lang po. Opo. Sa Sunday, meron pong palaspas. Mag-i-start sa diyan po sa may NS Amoranto.
Sa Moranto.
Opo, opo. Diyan sa St. Joseph Chapel, 6 o'clock. Iniimbita ho namin kayong lahat na dumalo dito sa exhibit na ito. Napakaganda po ito. Pwede kayong magdasal, pwede kayong mag-request po. Yan po. Libre po ito kasi binayaran na tayo ni Jesus. Bayad na tayo sa kanyang pagkamatay sa krus. Bayad na. May utang pa nga tayo eh.
Marami pong salamat. Okay.